Magandang gabi mga kaibigan. Eto mga lods, biyahe kami pabalik ng Maynila. Bale, ito yung sasakyan ko, Raymond. Ito kasi yung pinakamalapit sa trabaho ko para pagpasok ng umaga. Pagdating namin ng umaga sa Maynila, diretso na ako pasok sa aking trabaho. Medyo malapit na kasi. Ang terminal po nila nasa Sampaloc, tapos yung pinapasukan ko sa Intramuros, kaya talagang sobrang malapit na. Hindi katulad kung sa PITX pa ako o kaya sa Cubao, medyo malayo po talaga yon. Ito mga lods, napakagaling ng aming driver. Sobra siyang mahinahon, hindi siya basta-basta umu-overtake, talagang sobra siyang maingat at sobrang bait. <laughs> Kasi yung iba talagang driver na nasakyan ko, talagang walang pakialam, kahit na may kasalubong, talagang babanat. Eto mga lods, bilib ako kay kuyang driver namin ngayon kasi talagang sobrang iniingatan niya. Tsaka sobrang bait po talaga niya, parang napakasimple lang niyang driver talaga mga lods. Gusto ko lang po pala mga kaibigan magpasalamat sa booking office ng Raymond sa may sa amin sa Polangui Terminal, kay Ma'am Iris at sa kasama niya. Talagang sobrang salamat sa inyo dahil kahit na madalian yung aking pag-book na may upuan pa rin po ako rito sa unahan at makapag-video po ako. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Iris at sa Raymond. Thank you po. At talagang kahit na napaka-busy nila Ma'am Iris, talagang nag-update po sila kung anong oras po yung biyahe nyo. Kaya the best po talaga yung Raymond booking office. Diyan po yan sa amin sa Polangui. Sana ganyan din dito sa Sampaloc kung mag-request po ako sa unahan. <laughs> Baka naman ilang beses na ako hindi pinagbigyan. Pero syempre naintindihan naman po natin kasi nga po pang senior po talaga yung pangunahan. Pero syempre gusto lang po natin din mag-vlog pa ganito kasi na may biyahe. <laughs> Napakaganda po kasi na i-vlog yung mga biyahe na may mga talagang nag-uunahan ng mga bus. Kahit na alam kong maraming kukontra, pero pasensya na po kayo. Di rin po alam ng driver namin na nagbablog po ako. Ito mga kaibigan, nandito na kami sa may QUIRINO Highway. Tinatawag nating Andaya Highway, na nandito kami sa may parteng Ragay na mga lods, mga kaibigan. Ito may uso, napakalupit nito. Umovertake sa amin yung Elavil na bago. Ang lupit. Mas lalo na siguro yung Scania po nilang parating na may bago silang Scania. Isa ang Elavil mga kaibigan, mga lods, sa napakaraming bus na bumabiyahe. Dito po yan sa amin sa Bicol, ganun din sa Visayas, Samar area. At iba pa pong parte ng lugar sa may parteng Visayas. Di ko po kabisado yung ibang ruta nila dun sa Visayas. Pero meron din yan na bumabiyahe rito sa Naga Daet na ruta. Dito lang po yan sa amin sa Bicol. Malupit na, mga overtake na naman <laughs> ito mga lods, mga kaibigan. Itong Elavil. <laughs> Talagang susunod na rin kami. Ito na, naka-overtake na rin kami. <laughs> Meron akong nasakyan talaga mga kaibigan na last ng blinag ko yung bakbakan part 2, overtaken. Bali, Volvo yun ng Raymond. Grabe, napakalupit talaga nun. Halos lahat. <laughs> Halos lahat talaga gusto niya overtaken. Talagang dami niya na overtaken. Eto mga lods, sa gilid naman namin yung DLTB. Nasa shoulder siya umovertake. Ingat lang kasi paliko po dyan. Ako po, truck pa naman yan na napakalaki.
Naku po, talaga sobra. Susunod na rin naman kami, eto na ulit. Pero kami dito kami para mas okay, mas safe kaysa dun sa shoulder. Talagang napakagaling ng driver namin dito. Para sa akin mga kaibigan, na ang pinakamagaling na driver yung talagang walang record ng aksidente o kaya disgrasya. Hindi yung napakagaling mong umovertake at kung napakagaling mong lumusot. Kahit na minsan yung iba talaga sobrang gagaling, kahit na hindi siya pwedeng umovertake, talagang umo-overtake sila. <laughs> Talagang pinipilit nila dahil sa malaki nga sila. Ilang beses ko nasubukan yan dito mga lods. Pag bumabiyahe ko ng Bicol na nakamotor, talaga sila, ayun oh, mayroon na naman, Bicol Isarog. Ah, grabe ang bilis. Talaga naman napaka-diskarte ng Bicol Isarog. Nandiyan sa una natin mga lods, oh. St. Jude. Pero isang kumpanya po sila ng Bicol Isarog. Lupit ah. Galing. Ang Bicol Isarog mga kaibigan, bali meron magkakasama po sila yung dating Isarog Lines, tapos yung Piña Francia, tapos yung isa pang RSL, parang di ko na nakikita yung RSL, wala na po ata yun. Tapos yung isang Pintados na biyaheng Visayas, parang isang kumpanya na lang po yan. Tapos itong St. Jude. Bali yung St. Jude mga kaibigan, mga lods, dating ordinary po yan, na isa sa pinakamatagal na biyahe sa amin na dito sa Bicol. Pero ngayon may mga ordinary pa rin naman na St. Jude, pero halos karamihan na ngayon kasi dahil nga po sa isang kumpanya lang po sila ng Bicol Isarog, bali marami na rin pong aircon bus po yan. Dito mga kaibigan, marami pa rin mga lubak at mga ginagawang kalsada po rito sa may parteng Lupi, Ragay. Halos talagang napakarami pong mga lubak po rito. Mag-iingat po kayo rito mga kaibigan, mga lods, kapag bumabiyahe po kayo, lalo na sa gabi, kasi hindi nyo po masyado makikita. At eto mga lods, bali tina-traffic po rin nila. May mga traffic light naman po rito kapag ginagawa po yung kalsada. Basta mag-ingat lang po kayo kapag babiyahe po kayo rito, lalo po kung hindi nyo po kabisado yung kalsada po rito ng mga ginagawa at mga lubak, kasi talaga lalo na sa mga nakamotor. Mas maganda mga kaibigan kung babiyahe po kayo ng biyaheng probinsya dito sa Bicol, Visayas, mas maganda umalis po kayo ng madaling araw katulad ng ginagawa ko. Umalis po ako ng mga alas 2, alas 3 sa Maynila. Para pag madaling araw nandito na ako sa may parting Quezon na. Halos may banda na, lampas na ako ng Zigzag Road. Kaya talagang sobrang nakikita ko na yung kalsada, yung kagandahan, lalo ng view kapag bumabiyahe tayo ng Bicol. At higit sa lahat, para maiwasan po natin at makita po natin yung mga lubak kung saan. <laughs> Alam naman natin pag dito sa Bicol, naku po, biyaheng Bicol talagang sobra. Mantusawa ko sa lubak. Eto mga lods, oh, halos umaalon yung bus kapag dumadaan sa mga lubak. <laughs> Buti na lang kabisado nila talaga yung lubak rito. Napakatindi, napakarami.
May mga parting malubak din mga kaibigan, mga lods, sa may parting Quezon at dito nga po sa may Lupi at saka sa may Ragay. Yung Del Gallego, konti lang. Pero pagdating niyo po ng Sipocot, papunta na po ng Naga, napakaganda na po ng kalsada niyan hanggang sa amin, sa Albay, hanggang sa may Sorsogon. Okay na okay na po yung mga kalsada dyan. Talagang napakaganda na po bumiyahe. Dito lang po talaga sa may QUIRINO Highway. Naku po, grabe. Talagang patintero at talagang malalalim po yung mga lubak dyan. Kaya sobrang mag-iingat po kayo. Lalo po ngayon na may mga bagyong dumadaan at dumarating at lalong binabaha yung kalsada kaya lalong nalulubak. Kaya talagang sobrang mag-ingat po kayo rito kapag bumabiyahe po kayo rito, lalo na po sa gabi. You know, Banat, DLTB, kayang-kaya mo yan. Alam kong kayang-kaya mo yan. Ingat lang. Baka may biglang kasalubong. <laughs> At kami susunod na rin. Eto na mga lods, mga kaibigan, overtake na rin kami dito sa malaking truck. Kaya lang may nakikita akong ilaw. Ayan na mga lods, balik tayo. <laughs> Balik muna tayo. Motor. Pero syempre, ganyan nangyari sa akin mga lods, mga kaibigan. Mabuti ito talaga, napakabait talaga ng driver na to. Kasi alam nyo, sa totoo lang mga lods, mga kaibigan, na bali ilang beses na akong bumabiyahe, talagang halos kapag motor, lalo kasalubong bus, truck, nako talagang wala, di kayo pagbibigyan yan. Talagang ikaw yung tatabi. Eto na naman mga lods, mga kaibigan, may isa na namang umu-overtake sa amin. Ako po, napakagaling ng truck, Elavil. Isa nga na naman mga kaibigan, ang Elavil na napakalupit. <laughs> Higer yata yung bus na yan mga lods, mga kaibigan, yung model ng bus nila. Pero sa susunod, susubukan po natin na sumakay sa Elavil na Scania, yung bago po nila. Kung bigyan po tayo ng pagkakataon na sana makaupo tayo sa unahan, baka sakali, para makapag-video tayo at makapag-vlog na rin po ng bago nilang bus ng Elavil. Para naman masubukan po natin ulit. Kasi dati mga lods, mga kaibigan, talagang sumasakay din po ako dyan sa ordinary po nila. Kasi halos dati marami silang ordinary talaga noon. Kaya yun po yung lagi nating nasasakyan noon. Kasi talagang nagtitipid ako noon. <laughs> Kasi alam naman natin na mas mura talaga mga kaibigan, mga lods, yung pamasahe sa mga ordinary kaysa sa mga aircon buses. Kasi yung sa ordinary dati, ordinary, bali tatluhan yun, tas dalawahan, kaya medyo mura. Dito kasi minsan sa mga aircon buses, mayroon silang 2x2, pero meron din naman ng mga 2x3. Dito sa Raymond, meron pa silang 2x3. Pero meron din silang elite buses, yung 2x2. Tapos meron pa sila na sleeper bus. Kaya nga po pala mga kaibigan, mga lods, malimit ako sumakay ng Raymond kasi nga po unang-una ito po yung pinakamalapit sa trabaho ko. Kasi pag out ko po, diretso na ako rito sa terminal din lang malapit. Tapos pag papasok naman, pagbalik ko sa Maynila, diretso kasi ako pasok.
Yan nga po, napakalapit. Kaya talaga ito po yung pinaka the best na bus <laughs> para sa akin kasi ito yung pinakamalapit sa akin. Kasi minsan mga lods, mga kaibigan, bali 2 days off lang ako. Bali sinasamantala ko lang yung dalawang off ko, dalawang araw na off para makauwi ako sa pamilya ko, sa mga magulang ko. Kasi talagang hindi naman sa ano, may sakit kasi yung nanay ko. Kaya talagang lagi ako umuwi sa kanila. Binibisita ko sila para maging masaya sila kahit papaano sa dalawang araw na nandun ako sa kanila at isang gabi. Kaya lagi ako nauwi mga lods. Pero ito lang talaga <laughs> yung aking sinasakyan kasi nga po halos ito yung pinakamalapit nga po sa akin trabaho. Kasi yun nga, pag out tapos pag pabalik, bali darating ng umaga, halos kaunting oras lang, papasok na ako nun. Kaya sakto lang talaga ito mga kaibigan, mga lods. Pero minsan mga kaibigan, nagmumotor ako kasi nga po minsan lalo kapag holiday, napakahirap mag-book. Wala na po silang bakante. Kaya napipilitan po ako na magmotor talaga kahit sobrang pagod. Makita lang ako ng magulang ko, napakalaking bagay na yun sa kanila para maging masaya sila lalo na may sakit si nanay. Kung pabalik-balik siya sa ospital, kaya talagang binibisita ko siya para maging masaya siya. <laughs> Pasensya na mga lods sa kwento ng buhay ko. <laughs> Kinukwento ko lang po sa inyo kung bakit ako laging nauwi sa Bicol. Para sa mga magulang ko po talaga yon. Eto na mga lods, mga kaibigan. Talagang napaka-bait, napaka ng driver ko sobra. Hindi siya basta-basta umo-overtake ng hindi maayos. Lagi niyang sinasaalang-alang kaming mga pasahero. The best yan para sa akin. Hindi sa magaling ang driver na napakagaling mo umovertake, kundi kung saan na wala kang record ng aksidente at ng disgrasya. Eto na, yari ka sa amin ngayon DLTB, babawi na kami. Eto na ang Raymond. You know, 1-0 mga lods, mga kaibigan, the best. Yan mga lods, nakita nyo kung umovertake siya, libre, tapos tuwid, hindi siya paliko. At yung linya, hindi siya solid line, kaya talagang eto pa, may bonus pang isa. <laughs> Yes, lupit mo talaga driver namin nitong bus na to, nasakyan ko na Raymond. Eto mga kaibigan, abutan na namin yung dalawang umovertake sa amin, yung Elavil tsaka yung St. Jude ng Bicol Isarog. Magkikita-kita pa rin naman pala tayo sa finals, di rin kayo makakalayo ng sobra. <laughs> Talagang maabutan pa rin namin kayo. <laughs> Joke lang. <laughs> Eto mga lods, oh. Bali, di pa rin tayo naantok kasi talagang naghahanap tayo ng medyo ma-action na biyahe. <laughs> Kahit na bukas, papasok na naman. Stress na naman tayo sa trabaho. Pero yun talaga, kailangan natin na magtrabaho. Hindi naman tayo mabubuhay kung wala tayong pera. <laughs> Kailangan natin kumita para sa sarili natin, para sa mga pamilya natin, sa mga magulang at kung sino pa man ating sinusuportahan. Kaya eto, naghahanap buhay pa rin tayo, nagbo-vlog kahit <laughs> naantok na po talaga ako. <laughs> Kasi para naman may mai-upload po ako na biyahe. Wala na po kasi tayong mai-upload na masyado.
Dito talaga mga kaibigan sa bandang QUIRINO Highway, sa may Andaya Highway, talagang dito yung bakbakan ng mga bus. Bukod dun sa may bandang Quezon talaga mga lods. Pero ito yung pinaka marami talagang malupit na mga bakbakan kasi medyo tuwid dito. Konti lang masyadong paliko rito. Ayun oh, may umovertake naman sa amin mga lods, mga kaibigan, Alps. Ayan yung nasakyan ko dati mga lods, mga kaibigan, yung blinag ko na bus ng Alps. Sana napanood niyo po yung vlog ko. Lupit oh. <laughs> Talagang hindi na siya tumatawi pagka-overtake oh. Gusto niya nang ituloy-tuloy. <laughs> Ingat lang. Alps, the bus. Pero okay, alam naman niya yan. Basta mag-ingat lang palagi sa mga biyahe. Pinagbigyan na siya ni Elavil. Mabait din tong driver na to ng Elavil. Kasi hindi na niya halos. Pero napapansin ko talaga mga lods, mga kaibigan, sa mga ibang mga bus driver na halos nagbibigayan din sila. Kapag may mga umovertake sa kanila na alam nilang minsan may parating, pinagbibigyan na po nila. Kaya isa yun sa gusto kong gusto ko sa mga driver na gano'n, na mapagbigay. Hindi yung katulad ng ibang driver halos, grabe, may nasakyan talaga ako nun, ordinary ata yun. Talagang di siya nagbibigay, talagang sinasabayan pa niya halos. Ayaw niya yung ino-overtakean siya kahit na alam niyang delikado. <laughs> Pero ewan ko, basta siguro kanya-kanya silang diskarte. Kung ayaw niyang pa-overtake, syempre kung overtake ka nga naman, kailangan alam mong libre at alam mong hindi mo siya ikakat yung inovertakean mo. Kaya yun siguro ang prinsipyo niya sa buhay. <laughs> Pero kung ako bilang isang driver, driver din kasi ako mga lods, mga kaibigan, kaya talagang pag alam kong alanganin tapos may kasalubong, pinagbibigyan ko na siya mga lods, mga kaibigan. Kasi ayaw ko naman na sasabayan ko pa siya, pare-pares tayong maaksidente. Kawawa naman tayong lahat. <laughs> Isa lang ang buhay natin. <laughs> Mas okay na rin yung mapagbigay kasi para sa sunod, pagbigyan din naman nila tayo. <laughs> Hindi tayo rin mapapahiya. Pero syempre kung overtake nga po tayo, kailangan libre, tapos kayang-kaya natin talagang umovertake yung speed natin, kayang-kaya natin siyang lampasan at hindi yung parang nahirapan tayo <laughs> umovertake. Isa yun sa kailangan natin gawin mga lods kapag umovertake. Ito yon mga kaibigan yung sinasakyan ko. Suwabe siya umovertake, tapos hindi siya basta-basta umovertake nang hindi niya kaya at hindi libre. Talagang bumabanat lang siya kapag libre. Kaya the best, okay to si Manong driver namin na nasakyan ko dito sa Raymond. Kahit na yung ibang nasakyan ko talagang bus nila, <laughs> grabe ang titindi. Grabe umovertake, lalo yung Volvo na kung inyo pong napanood yung part 2 ng aking vlog na bakbakan, grabe yun, halos lahat inovertaken niya. <laughs> Sana panoorin niyo po ulit kung di niyo pa po napanood yung vlog ko na yon. Kasi talagang grabe, napakalupit niya umovertake mga lods. Yung Volvo na yon. Napakabait din ng driver na yon. Yung aming nasakyan. Uy, ito, Megabus. Magkapatid yan mga lods, oh. Yung Elavil na yan.
Ayun oh. Napakaganda rin ng bus na yan mga lods, mga kaibigan. Biyaheng Bohol po ata yan, Visayas. Yan oh, overtake na kami rito sa gilid, sa shoulder, malapad naman. <laughs> Kaya kasyang-kasya kami. Yun nga mga lods, mga kaibigan, yung nasakyan kong Volvo. <laughs> Bali, talaga napakagaling ng driver na yon. Mabait pa. Pero yung pumalit sa kanya, di ko gusto yung <laughs> ugali niya. May attitude. <laughs> Parang mareklamo, tapos grabe na muntik na nga kami. Hindi ko lang na video yung umovertake siya sa Philtranco, tapos parang kinat niya bigla. Hindi ko na videoan yun. Tapos nagalit yung Philtranco. Talagang kapag umo-overtake siya, sinasabayan na siya, tapos hinaharangan siya. Inovertakean siya noon nung Philtranco na yun mga lods, mga kaibigan. Nung pagka-overtake niya, tapos maya-maya umovertake yung Philtranco. Hanggang sa napakalayo ng ganunan nila, hindi siya pinapayagan na <laughs> ma-overtake. Hanggang sa makarating yata kami ng bandang Atimonan kasi nag-stop over na yung Philtranco. Doon na kami nakahataw. <laughs> Pero yung unang driver ng Volvo na yon, napakabait. Yung may vlog ako nun, mga lods, mga kaibigan. Pero yung pumalit sa kanya na nagka-problema na kasi parang medyo mainit yung ulo niya. Tapos yun nga. Kaya nga halos di ako nakatulog nun. <laughs> Kasi medyo kabado ako. Ito mga kaibigan, may isang DLTB ulit. Ito yung umovertake sa amin kanina. Ito, kain-kain na niya to sigurado. Malakas din kasi itong bus na to mga lods, mga kaibigan, ang nasakyan ko. Kaya sigurado kayang-kaya niya to. Libreng-libre naman. Tapos maganda yung kalsada, tuwid. Kaya ito mga lods, dalawang DLTB yung na-overtake niya. <laughs> Sana panoorin niyo mga lods, mga kaibigan, yung part 1 ng bakbakan. Bali nakasakay po ako nun sa Cagsawa. Tapos yung part 2 mga kaibigan, nakasakay po ako nun sa Raymond din. Bali Volvo bus, napakalupit nun mga lods, mas intention. Pero okay rin naman po yung sa part 1, napakalupit din, napakagaling din. Sana panoorin nyo rin po lahat ng aking videos na mga biyahe ko at mga lugar na napupuntahan ko. Sobra-sobrang maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo kahit papaano. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Mabalos po sa Indo Gabos. Ingat po.